Guys, after work, laba na naman. Kasi gawa ng bukas, magsisimba ako. Kaya labhan ko ito ngayon, baka tanghali na ako kasi magagala-gala pa ako sa city. Gawa ng baka Monday o Tuesday, balik na kami ng Tabaco City. Siyempre, makagala naman sa Masbate. Hindi puro trabaho. Relax, relax din pa may time. Kaya laba tayo ngayon para bukas, after mass, makagala na tayo. Di ba? Kahit tanghali ako bumalik dito sa staff house, okay lang kasi walang trabaho. Mahirap talaga pag iniwan ka ng mga asawa mo eh. Mga ha, mga. Joke lang. Mahirap talaga no, pag ano, walang tagalaba. Raso magtrabaho, laba, sampay, luto. Mamaya mamalengke, mamaya mamalengke. Aga pa naman eh. Quarter to, ano pa lang, 5. Kasi gusto ko rin maranasan ang ano ito, ang misa ba dito sa Masbate. Kasi madalas din naman ako magsimba talaga pag malapit lang sa bayan yung simbahan. Siyempre, magpasalamat sa Ginoo sa araw-araw na biyaya. Siyempre, kahit paano, wala akong sakit. Kaya thank you ako sa taas kasi kahit paano eh, hindi ako pinapabayaan ba. Napadaan sa sabungan ay may nagsisigawan ang aking tingnan. Excuse me. Tapos ko lang kasi magkape. Ay, excuse me po ulit. Ganito lang, may content na tayo, di ba? Mga 3 minutes lang kasi yung long video ko. Hindi na kasi nagre-reels. Yung video na lang ako.
Hey guys, bye-bye. Thank you for watching. I love you. Salamat sa mga nanonood. Kahit walang kwentang vlog ko, nanonood pa rin kayo. Thank you. Love you.